At dahil kakaunti na lang yung aking uling dito sa aking tindahan na nirepack mga kasari, so yan, tamang-tama nga kagabi ay mayroon nga nag-deliver dito at may nakuhaan nga akong itong uling. At ditong uling mga kasari ay sobrang laki nga ito. Ang tawag nga dito sa sako dito ay bimig, fifty kilos nga dito sa bigas kumpara doon sa kinuha ko dating uling na maliliit mga kasari po. First time ko nga dito bumili ng uling na sa halagang five hundred pesos nga isang sako nito mga kasari. Pa nga alam kung magkano yung tutubuin ko mga kasari, pero medyo hapon na nga ako dito nagsimula nga ay sobrang init dito at sama din ng aking pakiramdam. Pero kahit ganun pa man ay talagang tuloy-tuloy pa rin yung aking pagbibinta at pagre-repack dito ng aking mga paninda mga kasari. Kaysa pahiga-higa ako, humiga ako, nagpahinga lang ako konti. Pero pag kaya ko naman ay talagang gagawin ko talaga dito, lalong-lalo na itong pagre-repack ng uling mga kasari dahil nga sobrang binta talaga dito yung uling sa aking tindahan. Kaya sinimulan ko na nga ito sa sako mga kasari, isang sako na malaki talaga. Ang ganda na nga ang uling mga kasari dahil sa taas ay sobrang laki talaga. At iyan na nga yung aking mga nirepack na uling mga kasari, bali dalawang sako o tatlong sako yata yung aking nirepack na ganyan karami na mga kasari. Halos na nga matakpan ako dyan, kaya sabi ko nga sa anak ko ayusin yun doon sa loob na aking paglalagyan ng mga uling dahil nga iayos nga ito. Susundin nga ito sa paghahakot at paglalagay mga kasari para hindi nga anak ito nakatambak sa labas, baka mamaya ay umambod na. Kaya pagkatapos nga mag-ayos ng anak ko doon sa loob mga kasari, at ayan na nga bali tinulungan ko na nga siya magbuhat o maghakot dito ng mga nirepak kong uling mga kasari at para mag-ayos doon. Bali pala sa pagre-repack nitong uling mga kasari ay ako talaga gumagawa dito dahil ako lang talaga ang marunong at kansado ko na talaga itong paglagay sa plastic. Kung mayroon naman akong ipapautos, ito yung pag-aayos at pagtatanggal nga itong aking nirepack mga kasari at paglilinis dito na aking pagkatapos sa aking pagrepack nitong uling nito mga kasari dahil alam ko talaga na pagod na pagod na talaga ako pagkatapos ko nito mga repack ng uling mga kasari dahil nga sobrang dami na aking nirepack at, at sobrang lalaki pa. So ayan na mga kasari, halos kalahati na nga yung aking pagbubuhat o pagtatanggal dito mga kasari at paglalagay dito sa aking stante, at tingnan mo halos papuno na nga yung aking stante dyan mga kasari. At tingnan dyan sa taas, sabi ko nga sa anak ko ay ilagay dito dahil wala na talaga kaming paglagyan at talagang punong-puno na talaga at talagang yan lang talaga yung aming lagayan dito na aming stante. At hindi naman pwedeng itigil ko ang aking pagre-repack mga kasari dahil ilang sako na lang nang sayang din naman at talagang tuloy-tuloy ko na lang, lalong-lalo na pag sinipagan ako mga kasari dahil nga mahaba din talaga yung oras yung aking pagre-repack dito sa aking uling mga kasari. Nang napuno na nga yung aming lagayan at dito naman sa taas nilagay namin dito sa aming stante mga kasari, at ayan na nga nakapatong na nga yung aking anak dito sa upuan at ako na nga nagbubuhat at naghahakot pa pagkuha doon sa labas mga kasari at ako nagpapasok dito sa loob at ang yung anak ko naman ay nag-ayos dito sa loob mga kasari at siya naglalagay dyan sa taas. Bali sa pagre-repack pala ng uling mga kasari ay talagang kailangan talaga may nakabantay dito ng tindahan mga kasari dahil hindi naman pwede ako patayo-tayo pag may bumibili dahil lalong-lalo na pag madumi talaga yung aking kamay. So ayan na mga kasari, medyo madilim na nga pero tuloy pa rin yung aking pagre-repack at last na nga itong isang sako mga kasari. Bali alas sais na nga dyan ng gabi mga kasari, pero hindi pa rin ako matapos-tapos dyan sa aking pagre-repack mga kasari. Bali six thirty na nga ako natapos dyan sa pagre-repack pero tuloy pa rin yung aking pagre-repack na uling at tinapos ko na talaga mga kasari. At ayan na pala yung aking nirepack na uling mga kasari, yan na pala lahat, punong-puno na talaga sa taas. At nung wala na nga kami paglagyan dito ko na lang, sinabi ko na sa anak ko dito na lang ilagay siya dito sa stante na lagay ng tinapay dahil kakaunti lang naman yung tinapay dito at mabilis naman mabinta itong uling.